O nak, kailan ka ba mag-aasawa? Medyo tumatanda ka na, baka kailangan mag-asawa ka na. Baka pag nanganak ka na, mahirapan ka na.
Ay, grabe, mami. Medyo masakit at. Break ka muna. Ito.
Ganito rin ba ang eksena sa inyong pamilya? Aba, solusyon na natin yan bago lumala pa.
Anong nangyari sa'yo? Bakit pati yung mata mo laglag na?
Napapadalas yung babad sa phone. Iba na kami sa generation namin ngayon eh.
Nasa halos 40 taon ang pagitan ng edad ng magtiyahing sina Amy at Aizert. Dahil sa tinatawag na generation gap, parang laging nagbo-boxing nga raw ang kanilang mga opinyon sa buhay.
Ang tawag ko sa kanya is mami. Nung nag-abroad si mama ko, kay mami ko ako tumira.
Kapatid ko yung ano, mama niya.
Tila ba may pagka-intrimi tita o intimidating tita ang tingin ni Aizert sa kanyang tiyang Amy?
Mapuna po siya eh.
Ganyan ba ang tama pagsusuot ng mga damit? At saka parang ano ba yan? Parang tumataba.
Hop, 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 hop. Guys, the boat is sinking! Group yourselves into two! Ah. Oh, dito yung mga tito at tita! Doon yung mga bagets at teens pa!
Ito na! Uy! Ay! Ay!
Ano ba yun?
Ay! Ilan kayo?
Naku, hindi pa talaga yan ang laro ha. Mag-uumpisa pa lang talaga ang tunay na tagisan. Tagisan ng edad. Este, henerasyong kinabibilangan.
Anong oras na? Hindi na yan tamang uwi. Kailangan kung uuwi ka, medyo late. 1 hour lang, hindi yun sobra.
Eh, pag lumampas naman na doon, at tag alas 12 na, hindi na project yon.
May bonding. Eh kapag ka na-extend yung kwentuhan, talagang haba po. Ayun po.
Ang magtiyahing Amy at Aizert, aminado ang problemado sa tinatawag na generation gap.
Ang isa sa mga dahilan na ito ay ang mabilis na pagkuha natin ng mga impormasyon. Yung mga bagay na akala natin dati ay tama, ngayon ay mali at hindi nakatanggap-tanggap. Dahil sa kaibahan ng ating mga nakagisnan ay hindi talaga natin maiiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan.
Para mas magkaunawaan at mapuna ng Great Divide ng dalawang henerasyon, idaan natin sa isang fun kaalamang pop quiz.
Tutulong ako dyan, Kuya Drew. Ang challenge natin sa Team Gen Z, hulaan ng ilang throwback na gamit. At para naman sa mga Team Boomers, makasabay kaya sila sa mga nauusong salita? Yan ang ating hahalamin.
Ayan na yun!
Ah, yung nilalagay sa... <laughs> Hindi ko rin alam.
Ano? Music disc.
Music disc po. Ito po yung pinapaikot na may parang pag ganun, tapos tutugtog.
Sagot na sagot na ang mga tito at tita. Ano po ba iyan?
Well, nung panahon namin, hindi mo kailangan ng internet para you can listen sa buong album ng paborito mong singer. Itong vinyl record na isa sa mga sikat na music format noon na tinatawag ding plaka.
Para gamitin, ilagay ang plaka sa platter ng vinyl record player. Itaas o ibaba ang Q-level para lumapat ang needle ng headshell. At pwede na kayong mag-sound trip.
O ito, alam niyo ba kung ano ito?
Oh! Parang ano ng drone. Yung nasa ano? Mahirap to ah. Di pa kabuhay na ito. <laughs> Huwag ka susuko.
Bakit wifi?
Mga intrimitita, may tumama ba? Ano po ba yan?
Beeper! Landline, tapos ipapadala dito sa beeper yung message.
Kilala rin ito bilang pager bago mauso ang mga cellphone. Ito ang ginagamit para makapagpadala ng mga maiksing mensahe gamit ang numeric code.
Mga Gen Z, oras na bumawi sa mga tito at tita nyo sa mga nauusong salita. Join na rin ako dyan. G?
O, mami, ako naman. Ano to? Di mo to alam.
Ay, hindi alam ni mami.
Ano to?
Si mami alam yan! Nagbintik to ka, di ba?
Mekos Mekos! Ano yung mekos mekos?
Mekos mekos na yan.
Focus focus.
Mekos! Mekos! Kalanchilu! Prekipicus! Ito yata yung binabanggit ni Harry Potter. Tama ba? Gen Z, please teach us.
Mekos mekos
Ayun. Mix-mix naman pala. Yung pala yung mekos-mix. Mix-mix! Bakit naman kasi mekos-mekos ang dila ko? Anyway, ngayon alam ko na. Good job.
Alam mo to, mami. No! Naur!
Sana all.
Sana
all. Sana all, na or-or.
No po yan, no. Pero Australian accent, it's ner. Ner.
No? Oh my God, ito yata yung sinasabi ng asawa ko kapag ayaw niya sa isang bagay o sa mga ginagawa ko. Ah, yun. No, primo, no. Para siyang pusa, no? Tama.
Language evolves, pati ang ating society and the world we live in, it influences the language that we use. And so, ang ating mga kabataan ngayon, ang Gen Z, which we can call as digital natives.
Ang generation gap dapat pag-usapan at sinusolusyonan nang ang maliit na hindi pagkakaunawaan, huwag nang mauwi sa mas malala pang problema. Pero, bati-bati na tayo, sa halip ng magtagisan, abay, magtulungan na lang tayo. Para manalo ng bagong cellphone?
Tama ang dinig nyo, ang pangarap na latest model ng cellphone pwedeng mapanalunan sa bagong arcade game sa Pilipinas.
Sa game po namin, may kailangan lang pong apakan at iwasan na kulay. And then, yung kailangan pong iwasan is yung red, and then yung kailangan pong apakan is color blue po.
Para makuha ang papremyong cellphone, kailangan magtulungan ng mga magtiyahin sa 10 rounds. Ang kailangan dito, teamwork. Kaya ang mabuti pa, magbati na kayo, Aizert at Tiang Ami. Ay, finally! O siya, simulan na ang laro. Mukhang nakuha ni Aizert ang strategy para hindi mabilis mapagod. Kapag naubos na ang 5 lives, game over! Ulit na naman. Hala, sige! Tabak! Kalahating oras na kayo riyan, pero nasa level 1 pa rin po kayo. Hehe.
Akala namin nakausad na kami, yung pala nasa level 1 pa rin. Madali siya magpinapanood kasi akala mo ganun lang siya, tapak-tapakan. Pero hindi pala, kailangan ng strategy. Binibigay ko kay mami yung nasa gilid lang na blue para hindi na siya mahihirapan tumalon. Kasi ginagawa niya, tumatawid siya diretso eh.
150 pesos per head for 10 minutes ang larong ito. Wala mang nauwing cellphone, panalo pa rin ang mga magtiyahin.
Kasi kailangan mo pakinggan siya.
Minsan ang kailangan kasi ng matanda, kailangan mo lang explain sa kanya eh. Kunyari may hindi siya na-gets or off na. Minsan, i-call out mo rin.
Walang problemang hindi nadadaan sa maayos na usapan. Gasgas man na advice pero proven and tested yan. Dahil sa usapang generation gap, dapat ang pagkakaunawaan ang manalo.